Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayan. Alam niyo po ba na namahagi ang ating pamahalaan ng tig isang sakong bigas sa bawat pamilya at hindi lamang yon dahil namahagi pa sila ng iba pang mga assistance. Saang lugar nga ba ito? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa U N T V at R T V News.
Yes, Aga, nasa one thousand five hundred na sako ng premium quality rice ang ipinamahagi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o four P sa Zamboanga City. Ang ipinamahaging bigas ay bahagi ng forty-two thousand one hundred eighty na smuggled na sako, sakong bigas na kinumpiska ng Bureau of Customs mula sa kanilang isinagawang warehouse raid sa isang barangay sa Zamboanga. Ito ay tinurn over na rin sa Department of Social Welfare and Development para sa distribution pa nito sa mga benepisyaryo sa rehiyon. Ipinaliwanag naman ni Pangulong Marcos ang ginagawang hakbang ng pamahalaan upang matiyak na sapat at abot kamay ang presyo ng bigas, kabilang na ang pagpapatupad ng price cap at ang desisyon ng National Food Authority Council na taasan ang buying price ng palay.
Nahirapan ng kumita yung mga magsasaka. Kaya kahapon lamang ay pinalitan natin at uh, ginawa natin ang uh, pagbili ng N F A nineteen pesos to ay sixteen pesos to nineteen pesos para sa, sa wet na palay at nineteen pesos hanggang twenty-four para sa dry na palay. Kaya tataasan natin ang pambili para sa mga farmer. Uh, yun ang aming talaga naman tayo eh, nakikita natin. Hindi lang po kasi dito sa Pilipinas yan. Ang nangyayari, nag-aabang ang mga iba't ibang bansa sa Asia sa darating na El Nino sa susunod na ilang buwan. Kaya eh, nakikita na namin na pagdating ng El Nino, medyo nagtagtuyot, hindi maganda masyado ang magiging uh, ani dahil hindi umuulan ng sapat. Kaya eh, lahat ng mga lahat ng mga iba't ibang bansa sa Asia ay tinitiyak na meron silang reserve, meron silang buffer stock. At kaya't naghahabulan, kaya't nagtaasan ng presyo dahil lahat, ang Indonesia bumibili, ang China bumibili, tayo bumibili, uh, Thailand bumibili, Singapore, bumibili, lahat bumibili. Kaya't sabay-sabay silang bumibili, eh, sabay-sabay pa din ang, sumasabay din ang pag-akyat ng, ng bigas. Kaya kailangan natin lagyan nga ng price cap. Kaya yan po ang ating ginagawa. Yan ay lagi natin tinitignan na hindi lamang dahil lagi natin napapag-usapan dapat pagandahin ang production ng mga magsasaka. At lagi kong pinapaalala sa lahat ng mga kasamahan ko, hindi lamang Na kailangan na may sapat na pagkain ay kailangan may, may presyo na kayang bilhin ng taong bayan, unang-una. Pangalawa, na may magandang hanap buhay naman ang mga magsasaka. Kaya yan ang tinitiyak natin at, uh, at titignan po natin uh, sa habang tumatakbo ang panahon, titignan po natin na uh, paano na ang magiging mga pangangailangan ng ating mga kababayan para naman ay hindi natin masasabi na ginu- ginutom na ang mga Pilipino dahil hindi sapat ang bigas. Nandito po, nakikita po ninyo. Ito yung mga nahuli. Ito po yung mga iba na kakabili lang ng N F A itong uh, season na ito. Kaya makikita ninyo, pupunuin nila itong warehouse, dadagdagan natin, gagawin natin mas malaki ang buffer stock para medyo meron, hindi, hindi na natin dapat makita ang biglang pagtaas ng mga presyo. Kaya maraming salamat po sa inyong pagsalubong sa akin dito. Ako'y nag-inspeksyon lamang at makita talaga kung ano ba ang nangyayari, hindi lamang doon sa N C R, sa Maynila, kung hindi pati na rito sa kabilang dulo naman ng, uh, ng Pilipinas, dito sa Zamboanga. Eh, para naman makita natin na lahat ng ating mga kababayan ay eh, nasusuportahan at na kung sino man ang nangangailangan ng tulong ay nabibigyan ng tulong. Ayan po ang inyong pamahalaan, ito yung gobyerno po ninyo. Andito po kami lahat at ginagawa po namin lahat upang makatulong na maging maganda ang inyong mga buhay. Kahit uh, tayo'y dumadaan sa kahirapan, ay nandito pa rin ang gobyerno ninyo upang tumulong.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!